Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Jerry Codiñera trying to disengage. Good move.
Esplana trying to look for an opening. He forces this one. Yeah! Woo! What a shot!
Sawa na ba kayo sa ingay politika?
Tumindi na rin ba ang talakan sa showbiz?
Kaya kung pagod na kayo sa kanila, dito na kayo sa ibang klaseng talakan.
Talakang hatid ay mga kwentong sports. Sport Talakan!
Sport Talakan. Jerry Codiñera po, ang inyong Defense Minister.
Mister Cool, Jerry Esplana, ang inyong lingkod.
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to!
Sport Talakan, Lunes at Huwebes, alauna hanggang alas dos ng hapon, dito sa D W A R one four nine four. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas dos singko ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Apat na individual dinala sa ospital matapos makalanghap ng ammonia na umalingasaw sa C three Road, Caloocan. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Umalingasaw nga masangsang na amoy ng ammonia sa paligid ng Fravel Food sa C three Road na sa matatagpuan sa Caloocan City nito mag-aalas onse ng umaga ngayong Martes. Una nakalanghap ng matinding amoy ang mga miyembro ng Department of Public Safety and Traffic Management o D P S T M at ilang mga drivers na napadaan sa likurang bahagi ng planta. Maging ang mismo mga residente sa lugar at, at mga napapadaan lamang na naglalakad ay napilitang lumayo dahil nga sa tindi ng amoy. Ayon sa Fravel Foods, nagsasagawa na sila ng hakbang upang matukoy ang pinagmulan ng amoy. Ng amoy. Anila kahit sila sa loob ng pasilidad ay naaamoy rin ito. Ilang residente sa likod ng planta ang nakaranas ng iritasyon sa mata at pansamantalang lumikas mula sa kanilang tirahan upang makaiwas sa masamang epekto ng amoy. Agad naman nagpadala ang mga tauhan ng ambulansya na ang mga tauhan ng mga tauhan at ambulansya ang Caloocan City Disaster Risk Reduction and Management Office na napag-alaman nga na nasa apat na umanong katao ang dinala sa iba't ibang pagamutan na makaranas ng paghirap sa paghinga matapos nga na makalanghap ng amonya. Ako si Cherk Balagtas, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, direct flights mula sa India mul- o mula India sa Pilipinas isusulong sa state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa India. Mabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, inaasahang magkakaroon na ng direct flights mula sa India patungo sa Pilipinas sa susunod na ilang buwan. Ito ang binalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa India sa pakikipagkita nito sa Filipino community sa New Delhi nitong Lunes ng gabi. Ang pakikipagkita sa mga Filipino ang unang naging aktibidad ng presidente pagdating sa India, kaugnay sa kanyang ilang araw ng state visit at kinukumusta nito ang kinumusta nito ang Filipino community. Ayon sa Pangulo, isinasapinal na ang mga detalye para sa direct flights ng Air India sa bansa at palalawakin nila ito sa iba pang airlines upang mas maraming Indian ang bibisita sa bansa. Kasabay nito, pinagmalaki ng Pangulo sa mga O F W ang mga magagandang nangyayari sa Pilipinas at mga ginagawa ng kanyang administrasyon, partikular ang paglago ng ekonomiya sa unang quarter na five point four percent at pagiging isa ng Pilipinas sa pinakamabilis na paglalag-, paglago sa ASEAN. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa ibang balita, karagdagang impormasyon sa natagpuang bangkay sa isang Pinay sa bangin sa Las Vegas, patuloy pang kinakalap ng D F A. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reluban.
Charmaine, nangangalap pa ng karagdagang impormasyon ng Department of Foreign Affairs sa Philippine Consulate General sa Los Angeles kaugnay sa napaulat na natagpuang bangkay ng isang Pinay sa isang bangin sa, La- sa Las Vegas. Ayon kay D F A spokesperson Teresita Daza, bagamat nakarating na sa kaalaman ng D F A ang nasabing insidente, ay inaantay pa nila ang impormasyon bago maglabas ng karagdagang impormasyon. Dagdag pa ni Daza, hiling, hiling rin nila sa publiko at miyembro ng media ay iwasan muna ang anumang espekulasyon at igalang ang privacy ng biktima.
Una nang napaulat na nawawala ang Pinay na biktima noong July twenty-seven matapos na magpunta sa simbahan at hindi na muling mak- uh, nakauwi sa kanyang tahanan. Matapos sa tatlong araw na paghahanap ay natagpuan na nga lang na naaagnas na ang katawan ng biktima. Samantala, nagpapatuloy naman ang investigasyon sa insidente kung ano pa ang nangyari bago natagpuan ang katawan nito. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa T C L Smart T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.